Ako.
Yo, what's up mga kamaster? Ah, magandang magandang tanghali mga kamaster.
Sabi na, sana all.
Ah, Luzon, Visayas at Mindanao mga kamaster. Ah, sila naman panibagong vlog natin mga kamaster.
Naulaw mo.
Ah, sa gagawin natin ngayon mga kamaster, yung ano, ah, bubuksan ko na yung niregalo sa akin nung birthday ko nung ano, nung galing sa France na alak mga kamaster.
Ako man good bal bisag anak na ako maulaw gyapon. Bisag anak na ako maulaw gyapon.
Titingnan ko lang kung
Saan naman po siya ko?
gaano kasarap. Yun mga kamaster, at uh,
Hindi ang ba't nakapormaan mo?
sa yun, kasama ko yung aking ano, pamangkin mga kamaster, ano, aking anak.
Kasi mag
Yun oh.
ayaw pag picture dito ko ano.
Yun mga kamaster oh. Cosmos.
Lami ba? Okay lang timpla.
Yan. Yun oh.
Mm-hmm.
Ano? Kamos pala, Cosmos. Kamos. Yan oh.
Ano yung hingke?
Titingnan natin ito mga kamaster.
Yan ikaw.
Tingnan ha.
Wait lang.
Yan oh.
Ano ba?
Yan.
Come on.
I-unboxing na natin. Ay, nakasilyo pa. Oh. Iyon oh. Wow, sarap. Uy. Iyon.
Alamin na natin. Saan siya? Ayun na dito.
Iyon oh. Iyon mga kamaster. Ha, tingnan natin. Tikman natin mga kamaster.
Ito lang yan.
Right mga kamaster, ha, titikman natin. Oh, ito lagayan pa lang. Ganda na oh. Galing ano to, France. Eh, yung kaibigan natin doon na ano, ah, taga roon. Pilipino rin. Tapos, binigyan tayo ng ano, nung birthday ko, pinadalhan ako ng ganito. Saka yung isa pang alak na, di ko kilala yung anong alak yon. Yan, bubuksan natin mga kamaster, nakasilyo pa oh. Kuha lang tayo ng lagayan. Right, mega mega shout out sa lahat.
Dapat nilabas mo na isa na
Magandang... Ha? Ayan pala. Yun. Ito pala yung kasama mga kamaster, oh, yun oh. Yan. Yun, yan oh. Ewan ko lang kung ano tong, hindi ko alam kung ano to eh. Uh, red, ano ba tawag nito? Ah, yung, ano tawag yan? Yung, mm, red wine or ano?
champion.
Ano? Ha?
Ilan tong champion mo?
Tatlo yan. Ayan mga kamaster, tikman natin. Paano buksan to?
Pero bakit ba lalayo?
Dapat pala doon, bumili tayo yung pangbukas ng ano. Takpan mo yung kanin.
Uy, ano pala to? May ano?
Ha?
Diba?
Yeah.
Ah, sus.
Pang-open.
Ano pang okay?
Yun ang wala tayo.
Uy, sus, naputol. Oh.
Saan?
Nakakalimutan namin yung sukli.
Ha?
Saan?
Sukli, nakalimutan.
Ha? Kunin, balik kayo na dun.
Saan?
Ito, dati benta mo.
Ibalik mo yun kay mami. Bigyan mo. Yan mga kamaster, ilubog na lang kaya natin. Uy, malambot lang pala.
Ah.
Sayang.
Pakita mo palihuban.
Mabli naman na.
Ayan mga kamaster, oh.
Inom na ka?
Oh.
Nilubog ko na lang yung ano.
Inom na ka?
Nasa na na?
Kiri o, abrahe. Abrahe palihuban.
Namay kuan. Uh, ablihan eh.
Nagaling kapalit.
Kunti lang muna.
Tapos maligo muna ako.
Ah! Ah! Brandy. Brandy nga. Whew. Ah, taklop-saklop lang yun. Ano pala yun? Ita, ganyan lang mga kamaster. Ayun, oh. Mm. Kamos. Hindi engineering ha. Kamos, alak, brandy. Wala na yung ano, Jesus, nasayang yung takip. Paano kung di maubos yan? Lipat na lang ng ibang lagayan yan. Right, mabal. Right, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon mga kamaster. At uh, dito na lang po ang ating vlog mga kamaster. Uh, magandang magandang hapon.
Galing nga.
Ano bro?
Ha?
Diyan sa kanin.
Ayun mga kamaster, oh, hirap palang buksan nitong mga to. Oh.
Sabi ako ni sa amon sa una. Dili kay ba ko.
Oh.
Mubuto na na niya.
Pati ang tissue no.
Right.
No, pakilagay sa wallet. May ilagay ko yan sa...
Ito naman yung tagayan ko. Ayun mga kamaster, ayun. Ayun, ano naman.
Sana yung takip? Itakip mo muna saglit.
Di, ma, di na matakip yan. Bumuka na to.
Saan?
Kailangan maubos niya ni Guriel. Kaya nga nakasabog yan kasi nabuka yan eh.
Yun, yun, yun.
Inom ka na nung.
Ha? Nilagay mo na? Na?
Yan, masarap pa talaga mga kamaster. At sana maraming salamat dun sa nag-sponsor niyan. Mga kamaster, yung kaibigan natin taga France.
Inom na ba?
Hanggang dito na lang mga kamaster. Sana huwag niyo kalimutan na i-subscribe, like, and share po ang ating uh, munting YouTube channel. Saka pakipalo na rin po ang ating Facebook page, ORMOC Master Vlog. Maraming salamat. Bye-bye!